Ang Fishport. Live at naririnig niyo ba yon? Naririnig ko yon. Ah. Kailan ba kayo huling pumunta dito, Mami Tess?
Matagal. Hindi kami lagi nagpupunta.
Ha?
Hindi, matagal.
Ah.
Matagal na hindi. Ito last year.
Last year. Hindi matagal.
Pero matagal na.
Ito na yung port area nila. Kung saan nakaparada ang mga ano, ang mga barko.
We are here in summer with beautiful weather. Completely full. Can you go?
The Rembrandts.
Ay, kunan mo si Mama, oh.
Tara, doon kaya, dali.
Naantay ka ng ano, lola.
Bar de Molen.
Mira acá con la señora.
Yeah. I don't know what is this called. What? It's
Fishport. Fishport eh.
A fish. Oh, this is a fish port. We're going to eat.
Fishing port.
Ano ka naman, paano ka naman kakain? Kasi
Ah, ito pala. Meron silang market dito.
Anong market? Walang market.
Ayan oh.
Restaurant yan.
Ha? Ah, restaurant.
Cafe market.
Fish.
Restaurant, cafe.
Moslin. Restaurant hotel. Like a B&B.
Yeah, it's dry, man. Baka in party of
Oh.
Saan tayo, Mami Tess?
Ito, ganito. Ito na kasi, nung ano kasi lumang harbor kasi ito. Kaya ganito. Ibig sabihin yung mga ano. Tapos pag linggo yata, nakikita pa yung mga tao rito, naglalakad naka-traditional dress.
Ah, dito yon.
O yan yung mga talaga nakatira talaga.
Ah.
Naka-traditional dress. Kaya kung gusto mo pa-picture na naka-traditional dress, pwede rin, meron dyan eh.
Ah.
Kung gusto niyo.
Para-hara ako.
Oh, di ba? Saan kaya ano?
Saan tayo bibili ng fish? Mamaya pa yon. Ah. Sorry. Ah. There you are.
Ano? Ayan. Fish special.
Ah, <laughs> look at the pancake. Ah, that is a small one.
I want you to taste it.
Oh God, waffles. Waffles.
Deze allemaal echt?
What?
Ja, we hebben wel eens laten kijken, ja, dus we praten wel een paar jaar geleden hoor, om het iets laten namaken. Maar dat zag er niet zo, niet hoe dat er zo uitziet.
Ah, si Mami. Wala, di ba lahat?
Wel weg.
Kailangan lahat.
Ah?
Kailangan lahat picturean.
Oh, pinicturean ko na. Binidyo na ah. Eh.
Display lang naman yun siya.
Oo.
Display lang yan, Mami Tess.
Hindi, tunay yan.
Ah, pwede orderin yan?
Oo. Gusto mo yan kunin mo.
Ah. Ayoko sweet na masyado. Hindi naman sawa sa pancakes.
Pero, totoo talaga yan. Real talaga siya. Ginagawa daw nila everyday.
Kala mo, display lang ah.
Tunay talaga siya.
Oo, ayan oh.
Ah.
Yes, the waffles.
Gusto niyo?
Ito muna. Isda gusto ko. Antay ka muna doon sa pakakain ko sa'yo.
Ay, papakain.
Mamadali agad.
Hindi ako nagmamadali. Ako pa ba?
Oo nga. Ikaw pa nga ba? Oh, yun yung maliliit na waffle, oh. Ay, pancake ko.
Oo.
Ayan, poffertjes. Tawag namin. Poffertjes.
Pancakes nga, small nga lang.
Oo. Poffertjes.
That's nice.
Ah.
Ah, okay na ako diyan. Ang init ah.
Si Lourdes, oh.
Kain na!
Ikaw, hindi ka pa kumakain.
Kumain na ako!
Hindi pa inubos pati pagkain mo kanina.
Para yun sa mga santo doon. Ano ba?
Anong santong pinagsasabi mo?
Para sa mga santo.
Oh, oh there. I'm done. That's it.
This is better.
Go. Yeah, it's better.
This one is good.
I agree with you, Rob.
Oh.
Ah, okay na ako, Mami Tess.
Ito, ito, paano ako kakain ng ano to?
Promise.
Susubukan kita. Mga ka.
Bueno, ¿dónde vamos a qué vamos a comer?
Oh, Ate Lourdes.
No.
Huwag kayong ganyan.
Kaya dalawa na lang.
Oy, tatlo to, oy. No, no, no.
Give it to Rob. I'm good. Nasusuka na ako, Mami, sa pancake.
Ha? Ano?
Nasusuka na ako sa pancake. <laughs>
Ngunguyain mo naman.
Wala ka narinig. Tumigil kayo. Kasi ubusin daw kasi. Ilan ba piraso yan?
10.
10? Ah. Kadalawa na ako. Okay na.
Ha?
Ito talaga yung gusto niya na malambot. Matigas kasi ng konti yung isa, di ba?
O, kunin mo na itong maliit.
Oo naman!
Oh, talagang ayaw mo na. Ito na. Oh, yan ang isda.
Oh, wow! Ito ba mabibili mo? Tara, tikman natin.
<laughs> Ito pagkain mo sa kanya, Darling.
Anong klaseng isda to? Herring?
Ayan, yun ang sabi.
Ayan, gusto mo? Dali na, herring. Ay, iba pala yung herring.
Doon tayo sa may banda ron. Mas marami doon sa may banda. Ah, ano yun?
Ah.
Igat yan. Paling. Doon sa may banda ron tingnan natin.
Mukha naman pwede kainin.
Oo naman.
Oo, hindi naman titindahin ko kung pwedeng kainin.
Oh my God, what's a silly question? Basta seaside, kailangan mo talagang tikman yan.
Ito, gusto niyo? Oh, photo.
Deal.
Magko-costume.
Huwag na.
Ha? No?
No, thank you. I'm good. Thank you, sir.
Hindi nga siya nagdamit nun eh.
It's alright.
No?
She's good.
Ayoko mag-ano, change pa ng
Hindi mo na bang mag-change, ipapatong mo na lang yan. Ano ka ba naman? <laughs>
<laughs>
Papatong mo lang.
Hindi maganda ang hair natin ngayon. Ano ba? Masisira ang ano, masisira ang outlook
Yung boyfriend mo, kaya inaantay.
ng damit.
Oh.
Ay, talaga ba? Sorry, late ako.
Waterfall coffee. Si Mama nandun, layo-layo niya.
Ah.
Dito naman si Lola.
Doon ka, Tita Mar. Ate Lourdes, doon ka sa tabi.
Oh, dali. Mahilig ang magpapag-picture mga ganyan.
Hindi kasi maganda ang hair natin. Sana straight ng konti naman. Diba?
Eh, naman kailangan nagdamit dito magko-costume.
Pang kailangan mo sa hair.
Siyempre!
Mga rin, mo kailangan sa hair.
Sisira yung ano niya.
Hindi mo kailangan.
Traditional. <laughs> Masisira siya sa akin. Oh, kaganda naman ni Re. Oh, diba? Ingay naman ni Kuya. Ang ganda naman ng pagkakaupo niya. <laughs>
Frat house nga eh. Fraternity house yun.
Ah.
Mukhang malaki nito. Nandito itong mga nakakunting bangkain ay bolting.
Oo. Saan makakarating yan, Mami Tess? Makakauwi na yan sa atin?
Hindi ah. Kaya picture.
Malay ba natin?
They're close.
Si close. Ay, yun lang. Nakakadismaya naman.
Kaya mo na nga.
Parang wala kang ano, jacket. Ang dami-dami mong jacket.
Ang dami. Ano, ewan ko sa iyo. Ang dami-dami yung jacket, dami-dami yung damit.
Ayaw po. Wow.
나는 큰 배로 또 갔어.